Mga kapatid, gaano ka-effective ang ating pagtangis sa Panginoon, ang ating pagluha sa Diyos sa oras ng struggles at pagdadalamhati. Watch until the end at makita mo kung ano ang ginagawa ng Panginoon sa pagpatak ng ating luha sa harapan niya. Psalm thirty-four seventeen. The righteous cry out, and the Lord hears and delivers them out of all their troubles. Pinapakilala sa atin ng Biblia kung gaano ka-attentive si Lord sa pagtangis ng mga lingkod niya at ang pagsagip niya sa oras ng kanilang troubles sa buhay. Ang Diyos ay hindi lamang nag-observe sa malayo, kundi aktibo ang kanyang presensya sa ating buhay, lalo na sa moment of distress. Kung ikaw ay tatawag sa Kanya. Ine-emphasize dito ang power ng pananampalataya sa Panginoon na may buong tiwala sa Panginoon to be our shelter. Naalala ko nung may matinding pagsubok sa buhay ko, nasa comment section ang link. Alam nyo ba, ikinukulong ko ang sarili ko sa kwarto at halos maglupasay ako sa pagtangis at pagmamakaawa sa Panginoon na baguhin ang sitwasyon. At tunay nga, mga kapatid, ang verse na binasa natin, when the righteous cry out, kapag tumangis ang mga tunay na sumasampalataya at naglilingkod sa Kanya, ito'y sasagipin niya sa dinaranas na troubles nito. Kaya mga kapatid, sa inyong mga dumaranas at naglalakad ngayon sa mabigat na sitwasyon, alam niyo ba, masarap karelasyon si Jesus. Di ka niya pababayaan. God hears your cry at sasagipin ka niya. Ang susi, huwag kang bibitaw sa pananampalataya at tiwala, and always reach out to Him in prayer, knowing na ang ating mga pakiusap sa Kanya ay lagi niyang tutugunan. Tara kapatid, manalangin tayo. Maaari kang yumukod at ipikit ang iyong mata at damhin mo, pilitin mo na maramdaman ang presensya ng ating Panginoon. Panginoong makapangyarihan sa lahat, Hallelujah o Diyos, pinupuri ka namin at pinasasalamatan. Salamat sa reassurance na lagi mong dinidinig ang aming mga panalangin at lagi kang handang saklolohan kami sa oras ng kagipitan. Tulungan mo kaming panatilihing laging malakas ang aming pananampalataya, lalo na sa oras na may pagsubok sa aming buhay. Batid naming you are in full control, kaya alam rin namin ang purpose ng mga pagsubok ay sadyang para kami subukan at dito'y pinapaalam mo sa amin ang tamang direksyon. Grant us the peace, Panginoon, that comes from knowing na Ikaw ang lakas namin para ipagpatuloy ang aming pagharap sa aming mga trials.
Ang lahat ng ito, Panginoon, ay aming samo at dalangin sa makapangyarihang Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen. Salamat kapatid. Kita ulit tayo bukas.